Yon mga idol, good morning, good morning. Meron tayong kakabit na window type na aircon dito sa project natin ito. Eh, mukhang mag-uulan pa yata. Ayan idol yung pinabutas natin. Yung ilalagay natin dito eh 1 HP at saka yun doon sa kabila. Bali dalawa to idol eh. Ito yung isa. Ayan, butas ng isa. Ilalagay natin dyan eh 1 HP. Meron tayong problema dito idol sa pagdadaanan nito dahil nakakisame na yung paglalagyan natin nito. Then medyo mahirap yung pagpapasok sa kisame. Walang the manhole na madadaanan dahil medyo dikit yung ano nito, kisame sa pinaka trusses niya. Yan pala idol yung kakabit natin ng aircon. Dito yung lalagay yung ano, yung 1/2 HP tsaka yung 1 HP naman dito sa kabilang ano, kabilang kwarto. Ayan oh. Yan, diyan yung isa. Eh medyo mahirap nga talaga ito idol. Habang nagtatrabaho naman tayo, ito naman tong isang ito. O bakit? Ano problema mo? Ha? Magpapakarga ka? Huwag ka magulo, magtatrabaho pa tayo eh. Sige na, diyan ka na lang muna. Ito nga pala yung aircon na yun idol eh. Brand new yan. Tsaka yung isa na yan. Tsaka ito. Dito pala tayo kukuha ng power ng dalawang aircon na yan idol. Yung main breaker niyan, papalitan natin ng 60 amperes kasi 30 amperes yung inilagay. Dito na nilalagay yung dalawang breaker na tig 20 niyan. Tsaka ang entrada niya na idol, ipapalitan din natin dahil napakaliit. Number 3.5 lang yata yan, number 12. Eh, sobrang liit. Dito yung tatakbo yung mga wirings yan sa loob ng kisame na to. Ang gagawin natin siguro idol, magbubutas na lang tayo. Gagawin natin dyan idol, eh, aakyatin na lang natin yan. Magtatanggal na lang tayo ng yero dito sa taas na to dahil hindi talaga pwedeng hindi magtatanggal ng yero dahil yung kisame dikit na dikit. Ayan, meron na tayong natanggal dito. Yan yung katapat nung isang aircon na ikakabit natin sa baba. Ayan. Yan yung lumabas na linya. Yung paglalagyan natin. Diba, paano nga naman tayo makapasok dito sa loob eh. Ayan nga yung kisame, halos dikit na dyan. Ito yun naman yung isang butas. <clears throat> Yan din yung ano, yan din yung katapat din ng isa. Ayan yung kanyang abang. Eh, yung tinatanggal na yun, idol, eh, yan yung katapat ng ano, ng breaker. Diyan natin isusuot. Tsaka ito yung entrada niya, idol. Kaya ginusto natin palitan na ng mas malaki yan dahil ayan o, kung makita nyo naman yan, PDX wire na napakaliit. Kaya papalitan natin ng THHN na number 6 yan. Eh, hindi naman pwedeng hindi palitan yan. Ayan, nabuksan na natin lahat. Ayan, yung pagsusuotan natin ng wirings. Ayan yung mga wire nung papunta doon sa breaker na doon. Ito na yung pang main natin, number 6 na THHN. Ito yung pinaka mahirap, idol, gawa ng hindi tayo makapagdaan sa kisame eh. Magtatanggal talaga tayo dito sa yero niya. May lagay lang natin itong mga abang natin.